Don't need no education. Teacher, leave them kids alone.
Welcome to Teachers Pod. And uh, hello once again, how are you? This is Teachers Pod, page six. I hope you're all in good condition, doing well. <clears throat> Naninibago ako sa setup natin ngayon. Alright. So, kumusta naman po ang ating uh, nakaraang eleksyon? I hope all of us nakapag-serve ng maayos at safe, ligtas. At uh, dito na, dito na naman, balik na naman tayo sa normal na kalakaran, pagtuturo, at uh, you know, paggawa ng mga paperworks. Yan. Sa mga nag-serve sa eleksyon, ito po'y para sa inyong lahat. Alright. Okay. <laughs> Yan. Ayan. So, sa mga nag-serve sa eleksyon, ayun nga, at least uh, meron tayong natanggap or meron kayong natanggap na honorarium. And uh, yan, makakatulong din yan konti sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Okay. Welcome to page seven ng ating Teachers Pod. Ayan. Bago tayo magpatuloy, eh, ito yung pag-uusapan natin ngayon. Paparinig ko sa inyo at gusto kong hingin ang inyong reaction. Okay. Pwede niyong i-comment sa ating uh, Q and A sa Spotify. Okay. Sa mga uh, uh, nakikinig uh, via Facebook or YouTube, thank you so much for listening. And sa mga dumarami nating tagapakinig sa Spotify, maraming maraming salamat po sa inyong pagtangkilik sa ating Teachers Pod, ang podcast ng mga teacher na naboboring na. <laughs> Alright. So gusto kong iparinig ito sa inyo at uh, aking ibibigay ang aking reaksyon pagkatapos natin itong marinig. So ito ay isang galing ito sa saan na yan? <clears throat> Ito galing sa Facebook, ano?
Yan. At uh, tungkol sa isang sa mga nag-quiz na napagsak. Yan, katatapos lang ng ating um, first grading exam. Kumusta naman? Yan. Eh, lagi kong sinasabi kapag ganitong uh, yung first grading exam, pagkatapos na pagkatapos ng first grading exam at uh, ang tawag nito, computation na. Yan, lalabas ko na ang aking uh, doctorate degree. Pagka <laughs> Ayan. Lagi-lagi na lang kapag uh, tayo'y uh, nagko-compute, yan. Minsan lumalabas ang doctorate degree. Kung ano yon, hindi ko na i-explain. Ayan. Okay. Pero ito muna gusto kong pakinggan natin. Yan, makinig tayo sa kay uh, Professor, ano yung pangalan nito? Masyadong makita. Professor Paul. Okay. Nag-viral to sa TikTok. Eh. Pakinggan natin. Okay, ulitin natin. Isa pa.
Mahirap ba? First quiz. Ma-construct. Kaya makinig kayo sa akin, ha. Makinig muna. Buong tenga, saglit ng five minutes. O, makinig, ha. So, kakausapin ko kayo bilang ano. Kuya nyo na lang, ha. Hindi ko na muna re-record to, no? Hindi ko na re-record to. Medyo mababa. Na, inaamin ko hindi ako perfectong prof. Diba? Kasi kung perfecto ako, di, di ganito grade niya. Kasi nanin-, naniniwala ako ninety percent ng grade ng estudyante galing sa prof. So, kung ganito yung napakita nyo, ibig sabihin, may mali rin ako. So, ina-acknowledge ko yun na may mali rin ako. Hindi naman ako perfecto eh. Baka yung way ko sa B S A o sa ibang ano, hindi applicable sa inyo. Diba? So, yun, alam ko may mali, may pagkukulang rin ako. Kaya kung may suggestion kayo, diba? Sabihan nyo rin ako. Pa-, prof, parang medyo mabilis. Parang kulang sa example. Pwede nyo ako sabihan ng ganun. Pwede kayo magtanong. Hindi ako galit ha. Sinasabihan ko na kayo, hindi ako galit. Na ganito yung kasi baka sabihin nyo, galit ako hindi. O, ano lang, bilang kuya nyo. Sinasabihan ko kayo na ano, mas pagbutihan natin. Magtulungan tayo ha. Pag may hindi kayo maintindihan, nandito ako.
Alright, so that was the that was the video. Yan yung video na sumikat sa TikTok. Sabi niya ninety percent ng uh, grade ng estudyante nanggagaling sa prof. Okay. At uh, kung may tanong kayo, pwede naman kayo magtanong yan. So, I think that the statement, yung statement na yun deserves a cheer.
Yan. Okay. So, oo nga naman, sa pagdating sa ating uh, pagbibigay ng grado, uh, isi-share ko lang din ang aking opinion. Ano? Um, normally, ang sinasabi natin, tayo lang ang taga nagto-total, tayo lang taga-total ng kanilang mga grades, ng mga grades ng mga bata, at sila ang gumagawa. <clears throat> Pero bago sila dumating sa point na yon na sila ang gagawa na ng kanilang grado, kailangan munang ituro natin sa kanila ang paraan kung paano nila gawin ang kanilang grado. Tama? Yeah. At the same time, ayan, okay, dapat siguraduhin natin na natutunan nila ang kanilang dapat matutunan para sa kanilang exam. Yeah. So tama nga naman, parang uh, supposed to be dapat ay, ayan, siguraduhin ng uh, guro na natutunan lahat ng mga bata ang dapat nilang matutunan bago sila mag-exam. In an ideal situation, yan yung dapat mangyari, di ba? <clears throat> Pero um, bilang isang guro din, dapat din natin na um, ipaintindi sa mga bata at kung paano natin gawin yun, kanya-kanyang diskarte na yun, na nandun din yung kanilang responsibilidad na kailangan nilang gampanan para nga sa grade na kailangan, kanilang kinakailangan. Hindi lang ito one, uh, ano, um, one arrow, dapat is meron tayong tinatawag na back and forth, ano? <clears throat> Na kung saan ay ituturo ng teacher, tatanggapin ng estudyante, or uh, pag-aaralan ng estudyante, at gagawin din ng estudyante ang kanyang responsibilidad para ito ay matuto. Okay. At nandun na yon, kasama na yon yung, nandun na yung magtatanong siya sa guro pag hindi naintindihan. Magpapatulong sa guro kung kinakailangan pa niya ng more guidance. Alright? So nandun na lahat yan. Pero yung sinasabi ko lang dito is that, oh tama, napakalaki ng porsyento ng pagkuha ng mag-aral ng mataas na grado or para totally a hundred percent or just say ninety percent maintindihan ng isang bata ang leksyon ay nakas, nakasalalay sa guro. Kaya lang, huwag din nating kakalimutan yung sense of responsibility ng mga mag-aral na meron din silang part na kailangang gawin para sila ay matuto. Yun yun. I think yun yung nawawala eh. <clears throat> Um, this is a general observation na yun yung nawawala. Yung parang, ah, ikaw yung guro, turuan mo. Dapat pagkatapos ng klase, natuto na ako. Yan, and then hindi natin kasi pinapaalala sa kanila na meron din silang responsibilidad. Parang kung i- sa isang analogy is, ang mga bata nagpunta sa eskwelahan para mag-aral, parang parang mga yung mga ano na yan, yung mga adult na nagpunta sa kanilang trabaho para magtrabaho at kapag maayos yung trabaho nila, edi maganda yung compensation. Pero kapag hindi, di hindi naman. Alam mo na yung kalalabasan, di ba? Parang ganun din yung analogy sa, yun yung analogy ko para sa nangyayari sa eskwela. Yung sweldo ng mga mag-aaral is yung kanilang grade at meron silang kinakailangan gawin para makuha nila yon. At kung kinakailangan magtanong sila ng magtanong ng magtanong, gawin nila yon. Yun yung unang-una na dapat i-instill natin bilang mga guro, dapat i-instill natin sa mga mag-aaral natin yung sense of responsibility. <clears throat> Kasi pag nagkaroon sila ng sense of responsibility, doon na rin madedevelop yung work ethic nila. Tama yan? Okay. Kasi ako nung bata rin ako parang yun yung hindi na-develop sa akin na na medyo nahirapan din akong i-develop na hanggang ngayon, you know, ah, tayong mga tao, tayong tinatawag na work in progress, tama po ba? At na hanggang ngayon, eh, dine-develop pa rin yung work ethic na tinatawag natin. Yung pagpapahalaga mo sa ginagawa mo, yung paraan mo ng paggawa na, ah, aaminin ko and, uh, it's very hard to, you know, kapag late na yung lahat, kapag, ah, adult ka na and then that's the time that you're starting to improve in it, medyo matrabaho siya. So, kailangang i-instill na natin sa mga bata habang bata pa sila para maging second nature na nila magkaroon ng work ethic. And nanggagaling yun kapag alam na nila may sense of responsibility sila. Ako nung bata ako parang, ah, parang madali kasing lahat eh. Ah, sa experience ko. Parang madaling lahat. Medyo naka nauuna-una ako sa klase ko kaya parang madali lahat, parang walang ginagawa, parang gano'n. Um, hindi ko na hindi na-instill sa akin yung sense of sense of, uh, responsibility.
Kaya hindi rin masyadong na-instill sa akin yung work ethic. Yung, ah, pagpapahalaga mo sa ginagawa mo, ayun. Kaya medyo hirap. Hirap, ah, hirap akong, ah, parang magkaroon ng sense of responsibility nung lalo na nung malaki na ako, nung nung nagiging teenager na. So, late, late kong na-realize yun through self-reflections. And yun yung dapat na i-develop natin sa mga bata as early as elementary. Yung sense of responsibility nila, they have their responsibility, they have to do that. And a byproduct nun yung pagkakaroon nila ng work ethic. Tama? Ayan. And reinforce natin yun through positive affirmations. Ayan. Ah, yung, ah, sinasabi na kapag, ah, hindi ma hindi yung, ah, ano ba yan? 'Pag mababa yung ginawa, ah, score, okay. Ah, positive affirmations. Huwag natin silang tatawaging bobo, 'yan. Though marami na tayong base sa ating experience, marami na tayong narinig na gano'n, di ba? <laughs> Yung sinasabi ko nga noon. <laughs> Values education sa morning, sasabihin bawal magsalita ng bobo, pero 'pag sa afternoon na nagagalit na, yan. Bobo. Alright. Anyway, ayan. Positive affirmations and then, um, of course, uh, yung sense of yung ma maunawaan din sana nila yung sense of understanding or deep understanding on the process of meritocracy. Tama? That you have to work hard for everything. Okay? Because that's that's the reality of life. Uh, walang, uh, walang ano, uh, nothing that is in value will come easy. Sabi sa English eh. Lahat pinaghihirapan. And yun yung mga dapat sa tingin ko mai-instill sa mga tao, sa mga bata. And then, if we can s- instill those three values and the other good values, of course, and uh, I think malayo ang mararating ng mga bata. So tama si Prof sa Professor Paul sa sinabi niya na ah, magtanong kayo. And then he also reflected. And then yung sinabi niya is very is actually very good yung sinabi niya na siguro ah, yeah, may mali ako dito kasi baka hindi nag ah, yung way of teaching niya sa ibang kurso is hindi nag-work sa kurso ng mga klase na yon <clears throat> or sa grupo ng mga klase na yon. And uh, that is what we're calling the uh, extreme ownership, which is um, what Paul, uh, Professor Paul did. Yung ginawa niya is tiningnan niya yung sarili niya. Tinanong niya sa sarili niya, ano pa yung magagawa ko para makatulungan ko itong klase na ito? Which is actually a good way Rather than yung sinisisi natin yung ibang tao. Why? Because yung pwede lang nating palitan sa sitwasyon na yon ay yung sarili natin. Yung, yung pwede nating mapalitan, yung paraan natin, yung pamamaraan natin ng delivery, and yung sarili lang natin ang pwede nating palitan. Hindi natin pwedeng mapalitan ang mga, uh, reactions or ways ng mga mag-aaral. Right? We can tell them or we can show them what they should do, pero hindi natin sila mapapalitan. In a quick, uh, response, in a quick response, parang, uh, yung sarili natin pwede nating mabago, pwede nating ma-improve. So, uh, yun yung isang magandang attitude of a leader, of a teacher also. Looking first on what you can do. That is extreme ownership. And kapag ginawa natin yun, actually, it is, that is contagious, kumbaga. Kung sakit yan, makakahawa. Yeah. Na kapag ganun ang ginawa mo, yung lahat ng mga na mga sumasama sa'yo, ganun rin ang gagawin actually. Siyempre, yung mga estudyante iisipin din, ano kaya yung kailangan ko rin gawin? Yeah. So, napakagandang ehemplo, napakagandang example yung ginawa ni Professor Paul. Yeah. So, <clears throat> yun sinasabi ko kanina is that, yeah, napakalaki ng, uh, uh, bahagi or nakalaki, napakalaking bahagi ng, uh, pag-improve ng grade ng mga bata ay nakasalalay sa guro. Pero, dapat din na i-instill natin sa mga estudyante natin yung sense of responsibility that can develop their work ethic, right? And of course, we as a teacher should open, ibuksan natin yung, uh, communication para hindi sila matakot magtanong sa atin sa mga time na nangangailangan sila ng tulong. Uh, experience natin nung estudyante tayo na may mga guro na terror, di ba? Kaya hindi ka na makakapag, uh, tanong pa ng additional example, kumbaga ganon. <laughs> So, yun. Yun yung mga dapat na, uh, tanggalin natin. Well, ang mga teacher ay mga tao rin lang at, uh, at bilang tao tayo ay work in progress din. Mayroon tayong binabago, meron tayong ini-improve sa ating sarili, uh, para sa ating, para sa ikagaganda ng resulta ng ating trabaho at para sa, para sa pagiging mas mabuti pa nating tao.
So yeah. Uh, congratulations or kudos. How do you pronounce that? Kudos to uh, Professor Paul. Narinig ko sa isang British, kudos. <laughs> Anyway, hindi naman tayo mga Briton, ano? Anyway, yan ang aking reaksyon sa napanood ko na yon na video. It's napakaganda. Uh, magandang i-share, napakagandang reminder sa ating mga teacher na <clears throat> yun nga, napakalaking bahagi tayo ng mga grade ng mga batang ito. Ng paggawa nila ng grade, ng pag-intindi nila ng ating mga leksyon. So yan muna para sa ating page seven sa hapong ito. At kung saan man kayong panig ng mundo nakikinig, isang napakagandang oras po sa inyong lahat. At ito na po ang inyong uh, host ng Teachers Pod, bumabati sa inyo ng Merry Christmas. Malapit na po ang Pasko. Around forty days na. Ha? forty-two, forty-three days bago ang Pasko. At uh, advance Merry Christmas sa ating lahat. At hanggang sa muli, ayan, magkikita ulit tayo sa page six. Oh, ano ba? Page seven <laughs> ng ating Teachers Pod. Paalam sa ating lahat. Mabuhay po kayo.